At dito na nga mga idol, sumama tayo sa ating utol para mamiwas. At yan, para may, may pansabaw. At yan na nga mga idol, sinibada na nga ang utol ko gamit tayo ang panghila-hila. Op, op, dandahan lang utol, baka mawala. At ayan na nga mga idol, oh, binabanto na nga ng ating utol. Op, dandahan lang pasiguro para may pansabaw tayo. Yan na nga mga idol, dandahan lang. Madadala yan sa dandahan lang mga idol. Oh. At ayan na nga, bumalto na nga mga idol yung tulingan na bilog. Op, dandahan lang mga idol. Dandahan lang utol. Ayun, fresh na fresh mga idol. Magang-magang mga idol, may pansabaw agad kami pag-uwi. Okay mga idol, oh. Alright. Ayan na nga mga idol, talagang tuwan-tuwa nga kami niya kasi unang hinihila namin eh, sinibada na nga. Kaso yung mga isda niya talagang mailap talaga mga idol. Oh, ayan pa nga mga idol, nagalaw-galaw, fresh na fresh talaga mga idol. At ito naman mga idol, pinapakita ko dyan, eh, talagang ito yung aming pamain sa hila-hila. Ayan, naghanap na nga kami dyan mga idol kasi nawala na yung mga gipaw ng isda o nagulyasan, nawala yung gipaw. Kaya naisip namin, ano, oh, init na init na ako dyan mga idol, oh. Kaya nakabunit at sayang yung kutis. Ano naman, oh, nakabunit na ako dyan at sayang ka eh. Sayang yung kujik. At yan mga idol, nakaisip kami mangunda kasi talagang wala nang gumipaw. At yan mga idol, naghahantay na nga kung masisibad ba. At yun, nakasibad na nga pala si utol ko dyan. Alright, ayan na nga mga idol. Uy, fresh na fresh na mga saray-saray. Bisugo mga idol. Okay, tinatanggal ng utol ko, tinatanggal. Okay. Tingnan nyo na misteryo po namin, tangang taghirap. Dalawa ang takip. Oh, diba? Yan, pinapakita ko dyan mga idol yung huli namin isang bilog na tulingan. Oh, dalawa na. Dalawa sa may saray pa. Hmm. Diba? Solve na solve mga idol. Oh. May pansabaw na. At yan na mga idol, at binalibali ulit ng utol ko. Lalaglag niya ulit yung ating undak para makahuli ulit. Ayun na nga mga idol, nakasibad na naman si utol ko. Dandahanin mo lang utol at yun yung pansabaw natin. Oo, di ba? Dandahan lang at talagang mahirap na. Sayang yan, wala tayong pangulam. Ay, tuko-tuko pala mga idol. Naku po, kala ko naman bisugo na. Ay, magalaw pa oh, magalaw. Kaya nainis ako dun mga Nainis ako mga idol, kaya yun oh, itong ginawa ko. Hinilab ko mga idol. Ipapamain natin siya sa bisugo. Ayan na mga idol, talagang hinilab ko na mga idol. Tagal naman ito mag ano, maghilab. Ayan na mga idol. Talagang ipapain natin mga idol sa ano, kawil o biwas. Okay. Pinapain ko na mga idol yung ating hinilab. Tatry lang natin mga idol na kung may masibad ba sa pain-pain pagdating sa undak. Ayan na mga idol, at hinulog ko na mga idol yung ating pamiwas. Kunting antay lang tayo mga idol at maya may makakasibad na. At ayun na nga mga idol, nakasibad na ako. Pwede na ako.
Talagang
Dahan-dahan ko dyan mga idol at pasiguro nga kahit saray lang yan eh, pinapasiguro ko na. Kasi wala kaming pansabaw-sabaw. O, diba? Fresh na fresh ang aming huling isda. Talagang kakahuli lang talaga mga idol. Upya! Fresh na fresh mga idol. Oh, oh, pinapakita ko pa sa camera rin talagang. Okay. Nakaisa rin si si Totoy. Oh, malalaglag ka pa ha. Huwag ka nang malaglag. Okay. Utol ko na naman. Sabi niya sa akin dyan eh. Tol, bigyan mo ko tol. Oh, nakahuli na naman si Utol oh. Yun oh. Okay oh. Tatlong piraso ng aming bisugo. Okay. Solved na solved mga idol oh. At yan na nga mga idol ulit. Nagpapain ulit tayo ng ating hinilab na toko-toko. Ayan po ang ating pamain. Tatlong biwas ang mga idol yung ating yung ano, tatlong biwas ang ating gagamit na kawil. And, at yan na nga mga idol, nakahuli pala siya dyan ng pamain namin na banlog. Kailangan lang gawin dyan, kaya tinutusok yung mata para mabulag. At mahirap yan ipain sa malaking isda. Sumusabay lang yan sa sa bangka, sumisilong. Hindi siya nalayo, kaya paano siya kakain ng malaking ano, isda. Kaya yun, binulagan ng utol ko. Grabe ka talaga, utol. Tayo na nga, oh, hagis mo tol, hagis mo. Okay. Ay, par. Mahinang hagis ni utol, oh. Ganyan lang, fresh fresh lang eh. Oo, oh. Ay mga idol, eh, benching ko di pa yan para alam nyo, benching ko di pa. Okay, nagutom mo ka nagutom yung ating utol, oh. Kain muna siya ng hambor. Okay, oh. May balot, may isang balot pa kami dyan mga idol na ano, oh, na tinapay. Kasi mahirap na, habang kami namimiwas ay talagang mahirap talaga pag walang baon. At tayo na mga idol, nakadali ulit yung utol ko dito. Nakakadali ulit ng saray-saray. Yun oh. Ah, pakita mo, pakita mo tol. Oh, nandali talagang maggrabing init ng mga idol dito. Grabing init talaga. Anong oras yan? Mga Alas diyes na mahigit yan mga idol. O, diba? Pinapakita ko sa inyo dyan. O, pinapakita ko dyan yung mga pinapain ko. Hmm, saray din, saray din mga idol yung ating pamain dyan. Oh, at yun na naman niya, ang ating utol, sinibado na naman. Yun, let's go mga idol. Pantong-panto rin ang ating utol. Okay. Isa na naman bisugo. Talagang okay, oh. Dami na, talagang solve na solve na yan. Pagka yung sasabaw yan, may isa pa kaming gulyasa na bilog. Oh, nakahuli naman pala ang utol. Oh, malaki mga idol. Oh, diba? Mga isang guhit na yan mga idol, mga isang guhit na. Talagang solve na solve kami dito mga idol. Pangulam lang talaga aming hanap dito. Oo, oh, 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 baka malaglag. Hmm, diba? Fresh na fresh, talagang gumagalaw pa. At yan na nga mga idol, nilagay na sa ref yan, kaya ganyan ang style.